Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys, magluluto tayo ng atay ng manok na may curry powder. Ito ang ating mga sangkap. Ito yung ating atay ng manok. Kalahating kilo po yan. Ito yung ating oil, ating soda, sibuyas, itong ating bawang, curry powder, margarine, asin, at spring onion. Yan yung ating mga sangkap guys. So mag-start na tayong magluto. Okay, magtunaw tayo ng mantikilya. Ayaw lumabas ang mantikilya. Isama natin ang ating sibuyas. Maglagay tayo ng konting mantika. Gisa lang ng mga ilang minuto para lumabas ang kanyang aroma. Lagay na rin natin ang bawang. Sama na natin yung stock ng spring onion. Sama na rin natin ang ating atay.
Igisa natin ng mga 5 minuto hanggang 8. Igisa ng mabuti para maluto ang atay. Lagyan natin ng asin, paminta, curry powder. Lagyan natin ng serbesa. Lutuin pa natin ito ng mga 5 minuto. Lagyan natin ng siling labuyo para may konting anghang. Kunti lang. Ayan. Takpan ulit at hayaan lang mag-reduce ang kanyang sauce. Tikman natin. Ayun, maanghang. Kunti nga lang yung siling nilagay. Ano pa kaya kung marami? Eh, ganun pa nga lang, sobrang anghang na. Maanghang na guys. Isang kalahati lang ng labuyo nilagay ko.
Malapit na maluto ang ating atay ng manok. Ayan. Nakita nyo guys, nag-reduce na ang kanyang sauce. So ito na guys, luto na ang ating atay ng manok na may curry powder. Sa mga hindi mahihilig sa maanghang, huwag na kayo maglagay ng sili. Sa katulad kong hindi mahilig sa maanghang. Lalagay lang tayo sa ibabaw ng spring onion. So guys, ito na po ang ating atay ng manok na may curry powder. Thank you for watching. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na rin. At paki-like na rin and share. Thank you so much. Bye-bye.